So ngayong araw guys, nandito pa rin kami sa Baguio. Yung pinuntahan nga pala namin dito guys, itong Igorot Stone Kingdom. Nakikita ko nga lang pala to dati sa TikTok pero ngayon hindi ako makapaniwala kasi nandito na ako. Yun nga lang pala guys, meron nga rin pala dito entrance fee. So 100 pesos nga pala kapag adult. Dito nga rin pala guys, meron nga rin pala dito disclaimer. Kaya sa mga gusto nga pala sumubok dito, basahin nyo na muna to. Kasi nga grabe talaga yung aakyatin nyo dito. Pagkaabot nga pala sa amin ng mga tickets, pumasok na agad kami. Yung itsura nga pala nito guys ay ibang-iba nga pala sa TikTok. Iba talaga yung kagandahan kapag sa personal mo nakita. Ang pinakakaiba nga pala dito guys, may structure gawa sa bato. Meron nga pala dito malaking aso na pwede ka magpa-picture. Tapos sa kabilang side nga pala guys, meron namang unicorn. Yun nga lang guys, meron nga palang bayad. Hanggang ngayon nga pala guys, itong Stone Kingdom ay ginagawa pa rin. Yung may estatwa nga pala dito guys, wala ka makikitang maliit. Ang swerte ko nga rin pala guys, dahil may nakita nga pala akong dito nagagawa ng bato. Imagine, ganyan nga pala yung proseso kung paano sila maggawa dito. Siguro guys, isang bato, isang minuto nga pala niya yung pinagpupukpok. Eh yung mga building nga pala ay puro ganyan. Tapos yung mga bata nga pala dito, patong-patong. Siguro kung ibebenta niya kay Boss Toyo, aabot yan ng 10 million. Eto nga guys, nagdadalawang isip ako kung aakyatin ko ba to. Sobrang laki nga pala nito at sobrang taas. Kaya bago umakyat dito, dapat mag-isip muna ng dalawang beses. Gawa ng mahirap ang pataas tsaka pababa. Tapos ang swerte nga rin pala namin guys, dahil meron nga pala kami naabutan dito na nagpe-perform. Hindi ko alam guys kung anong tawag sa costume nila pero nakabahag lang sila. Ganyan nga lang pala yung suot nila pero hindi nga pala sila nilalamig. Maya-maya nga pala guys, nagpasya na rin ako umakyat. Sabi ko, sayang yung punta namin kung hindi ko susulitin. Yung problema ko kasi nung una guys ay maarawan ako. Naalala ko nga pala nasa Baguio ako. Kaya hindi ko problema dito ang init ng panahon. Habang paakyat nga pala kami, may nakita nga pala kami dito Kingslayer. Kung sa Tagalog, tambayan nga pala to ng hari. Tapos may nakapaskil nga pala dito guys, bawal umihi. Kaya ibig sabihin may umihi na rin dito. So yun nga guys, wala nga palang gamit dito kaya hindi ko alam kung ano yung purpose. At hindi ko nga pala namalayan guys, nandito na pala ako sa pinakatuktok. Hindi ko nga rin pala masyado naramdaman yung pag-akyat ko dahil ang basic. Nakakatakot lang tignan sa baba kasi ang tarik. May mga handrail nga pala dito kaya may alalay para paakyat.
Ayun guys, nasa gitna na ako. Yun yung mga tao sa likod ko. Ang liliit. Eh, sabay ubo.
Iboyo ka ba?
Tara, punta tayo doon sa kabila. Pupunta kami doon sa kabila.
So yun nga guys, masarap maglakad-lakad dito kahit tanghaling tapat. Yung tipo kahit anong gawin mo, hindi ka pagpapawisan. Siguro ang suswerte ng mga nakatira dito kasi hindi na kailangan ng aircon. Tapos ang dami pa nila pwedeng galaan kasi ang gaganda ng mga view. Tapos yung next na pupuntahan nga pala namin guys ay akyatan na naman. Habang pababa nga pala kami guys, may nakita nga pala kami dito ang puting kalabaw. Akala ko nga nung una guys ay baka. Pero yung puting kalabaw pala dito guys ay merong kwento. Pati kung paano din nabuo ang Stone Kingdom. Noong una nga guys, akala ko itong Stone Kingdom ay natural. Ang galing nang nagpagawa nito dahil sobrang ganda.
So guys, maglalakad kami ni Boy Ubo papunta doon sa taas.
Tapos na kami sa kabila eh.
Tapos na kami dito sa kabila. Dito naman kami sa taas.
So ito nga pala guys, eh wala nga palang pinagkaiba doon sa kabila. Parehas nga palang aakyatin pero maigsi nga lang pala to. Ganito nga pala yung mga gusto kong activity, yung mga tamang lakad lang. So yun nga guys, dahil 32 years old nga lang pala ako, malakas pa yung buto ko, nadadalian lang ako dito sa pag-aakyat. Kaya naman ng mga matatanda dito kaso kailangan ng konting tulong. Sa taas nga pala nito guys, meron nga pala tong food court. Kaya kapag nilalamig kayo habang umaakyat, pwede kayo magkape dito. Hindi nga pala nakalibot dito kasi ang dilim ng camera. So yun nga guys, mag-alas 11 na nga pala to ng tanghali, hindi pa rin ako pinagpapawisan. Kahit naka-jacket nga pala ako guys, ay tagos pa rin yung lamig. Tapos ayun guys, akala ko nga pala nasa tuktok na ako. Kasi meron na ako nakita ditong statwa na sobrang laki. Tapos ayun guys, pagtingin ko nga pala sa kabila, meron nagpipicture. Akala ko nga nung una off limits na to. Pero ito pala yung best part sa picture taking. Tamang antay nga lang pala ako dito sa tabi para matapos sila magpicture. Pagkatapos nga pala nila, syempre ako naman. Ang ganda sana ng view dito kaso wala nga pala akong kasama magpicture. Si Boy Ubo yata guys ay naiwanan ko sa baba.